Grabe, sobrang hype nga ng mga Wolves player dito, samahan ng kanilang mga malulupit na plays laban sa Lakers. Poster dunk ni Ant-Man kay Doncic, iwan kay DiVincenzo, away pa si Rui at si Edwards. Flu game ni Luka Doncic, hirap na hirap ngang gumalaw para nga sa LA Lakers pero hindi naman siya nagpahuli. Etong si Edwards talking trash kay LBJ, abay naging prime LeBron tuloy, vintage LeBron James performance, talagang pinagbag ang depensa ng kalaban. Pivotal game number 3 para sa dalawang koponan na ito, Minnesota Timberwolves looking to take the series lead once again. Los Angeles Lakers naman wants to take command sa serye na ito. Big game for both teams, kaya start na agad tayo sa ating first quarter. Maaga tayong back and forth mula sa dalawang team kung saan ang Wolves ang may hawak ng early lead dito matapos nga ng 3-pointer dito ni Anthony Edwards. Great defense pa ni Jaden McDaniels kay Luka, 24-second violation ng Lakers, tumulong din siya sa opensa nila kaya naman meron silang 15-7 lead. Pero hindi naman nagpahuli itong si Doncic. Gumanti siya ng kanyang quick 5-0 run, scoring and playmaking, baba sa 1-point game. Kaso masyadong magandang takbo ng opensa ng home team dito, samahan pa ng turnovers ng Lakers kaya't angat sila by 8 points muli. Timeout si Coach Redick. At sa buong first quarter, ito ang Minnesota ang nag-control ng ating laban kung saan ang Lakers maraming ang turnovers and struggling offensively. Hype na nga rin sila sa kanilang ginagawa dito sa Lakers, abay inaasar pa ng mga Wolves fans, ito nga ang si Luka Doncic. Pagkatapos ng first quarter, 32-26 ang advantage ng home team. Second quarter, si Luka Doncic may sakit daw ayon sa report kaya naman malamya sa umpisa ng laban kaya LeBron James na muna ang gumawa para sa Lakers. Inatake ang shot blocker at talagang take over mode muna si LBJ dito. Sinamahan pa ni Austin Reaves. Tie game na nga tayo at 35 points pero hindi lamang opensa ang takeover ni LeBron pati na rin depensa, tapos tinirahan pa ng 3-pointer in transition dito, lamang ng LA Lakers. Parang prime LeBron nga, abay timeout tuloy ang kalaban, 39-37 ang lamang ng mga dayo. Pagbalik natin sa timeout, ayaw ngang paawat ni LeBron James, take over pa rin tapos tinrash talk siya ni Edwards after ng kanyang miss free throw kaya naman sa sumunod na possession, abay tinirahan niya ito ng 3-pointer. Grabe, 20 points na agad si LeBron on 8 for 10 shooting sa field. Pero hindi namang agaran nagpatalo itong Minnesota Timberwolves at talagang team effort ang kanilang bawi dito sa takeover mode ni LeBron James kaya naman nakadikit lang din sila muli sa labang ito. Pero in the final minutes, tumulong na itong si Reaves at pati na rin si Luka. Tough shot ang naipasok dito ni Luka Magic, 58-54 kalamangan ng Lakers after 2 quarters. Pagpasok nga ng ating third quarter, wala si Luka sa laban, si Vincent ang pinalit, tinirahan agad ang 3-pointer na ito nga ni Edwards. At ang Lakers struggling offensively nga at the start, samantalang ang Wolves pumapasok ang kanilang 3-pointers, lumalayo na nga sila dito. Pero dahil sa defensive play ng Lakers dito, nagkaroon sila ng easy love dunk neto ni LeBron, 5-point game, 70-65, timeout tayo.
Pagbalik natin sa timeout, itong si Doncic, consecutive bad plays, turnover na nagresulta ng poster dunk sa kanya neto ni Ant-Man, hype. Tapos turnover again, giving up an and one play dito kay McDaniels. At dito yung mag-aaway pa si Edwards pati na rin si Rui pero hindi na nagtuloy. Pero ang parang mga home run at big plays netong Wolves abay hindi nga naglalayo sa Lakers nang dahil matapos niyan ay 2-point game ang laban, 80-78, 3 minutes left. At sa final minutes natin in the third quarter, abay ang Lakers nakadikit lang dito sa Wolves at si Luka bumawi na rin after ng kanyang hindi maganda paglalaro so far. Dinikit nga ang LA Lakers matapos ng kanyang super tough 3-pointer dito. Pagkatapos ng ating 3 quarters, 86-84 lamang ng Wolves, 2-point game. At dito nga sa ating fourth and final quarter, big run para sa Wolves sa umpisa. What a move pa ni DiVincenzo, iwan si DFS, bigla ngang lumalayo na sila dito. Kaya naman itong si Coach JJ Redick, abay tumawag agad ng timeout. 93-88, 5-point game with 9 minutes left. Pagbalik nga natin sa timeout, abay lalo pang lumalayo ang Minnesota Timberwolves dito. Samahan pa ng sobrang hype ng crowd nila, talagang nasa kanila na ang momentum. Pero LeBron James, grabe nga ang ginawa dito. Prime LeBron nga talaga. 3 straight 3-pointers ang binigay nga dito sa Minnesota Timberwolves. Lock in itong si LeBron James, 1 point game at dito si Luka tumulong na rin finally at kanyang tinay ang laban at 103 points, 4 minutes left na lang. At dito nga sa ating final 4 minutes, si Edwards abay take over mode ang ganti dito nga kana LeBron James at yan nga ay naging sapat na para ilayo ang Lakers dito. Wolves win, they take back the series lead 2-1.